Ay ko. Sikip na rin to sa akin, ah. Grabe, tumutulo na agad yung pawis ko. Uy, tumutulo na agad yung pawis ko. Sa loob. Sa loob. Tagtag kagad tong taba ko dito. Yung? Painom muna ako. Ay, nako. Magtagtag tayo ng taba, guys. Tanggalin natin muna itong mga taba-taba natin na to. Nagiging obese na tayo, guys. Lakad muna tayo isang ikot. Sabay stretching, ang oras na. 10:22, sakto to mga 11. Kahit 15 minutes na jogging lang, guys. Sabay stretching muna. Then 15 minutes sa takbo.
6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 5, 6, 7, 5, 6, 7. Guys, jogging na tayo guys, jogging na. Kahit mga 15 minutes lang or mga 10 minutes para di tayo mabigla. Kasi magdi-drills pa tayo guys. Whew.
Hindi natin kaya yung 10 minutes sa diretso. Ngayon lang ulit tayo nakapag-jogging, guys. Grabe. Ang sarap magpapawis ngayon, guys. Sobrang init. Labas talaga yung pawis mo lahat. Huh. Kaya tayo tumakbo ulit. Last 2 minutes tayo, guys. Last 2 minutes. Kaya nalaglag. Isang ikot tayo, guys. Tapos then pahinga 2 minutes. Then drills naman. One set, one set lang tayo sa drills, guys. Grabe yung sakit ng balakang ko. Alam mo, nanibago, sobrang sakit ng balakang ko. Kaya naglalakad lang ako.
Bakit?
Siyempre, nawala ng exercise. Kaya nagkaganon. Kumbaga, hindi nabanat yung katawan. Na. Na. Pero at least naka 10 minutes pa rin ako. Samantalang dati, 20 minutes, 30 minutes, no?
What, ayaw mo na?
Walang, hindi. Magwa one set, one set lang ako ng drill, tapos tapos na. Grabe. Mga 10:45.
Whew. Bakik. Half knee tayo guys, half knee. Then full knee, full knee. Maraming pagod ah. Tapos guys. Ikot tayo isa. Cool down 10. Cool down. Then stretch ulit. Tapos okay na. Tapos na tayo. Ikot muna tayo guys. Cool down lang tayo guys ng half knee, high knees, tsaka jumping jack. Tapos okay na yun. Grabe yung pawis ko sa loob. Tingnan mo, paghubad ko.
Okay na. Tapos na. Tapos din. Nasa mo nga pawis ko sa likod? Punasan mo pawis ko sa likod. Gubad ako din. Gawat tago eh. Hindi sa'yo rin. Tatayo ako, mahirap yan. Kaya nga.
Alin pupunas ako?
Ito na lang.
Aba.
Huwag na, yung harap. Pwede na. Ang sarap. Sobrang rubs ah. Okay ka lang dyan? Ha? Tubig. Oh. Buti na lang nilagyan ng ilaw na, no? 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 Beb?